L-O-V-E love. L-O-V-E love.
Taon-taon tuwing Pasko, may mga regalo at salo-salo.
Makukulay na parol at ilaw sa mga tahana'y tumatanglaw.
The birth of your begotten Son, our Lord Jesus Christ.
Gayon pa man tuwing Pasko, kami lagi kasama mo.
May pagpapala ngayong Pasko. Ang pag-ibig ng Diyos ay tanggapin mo. Paglilingkod sa kapwa at pagbibigayan ang ating ipanaig sa sanlibutan. Learn to give and care for others this Christmas. Share a gift of love. L-O-V-E love. Share a gift of love. L-O-V-E love. Gift of love. L-O-V-E love. Share a gift of love. L-O-V-E. Share a gift of love.
Share
Taon-taon tuwing Pasko ay
Sa kanyang kabutihan sa atin. At sa gitna ng
Ay muling madarama ng bawat Pilipino.
may pag-asang natatamo. Dahil pag-ibig ang siyang naghahari sa ating mga puso.
Lamig ng simoy ng hangin.
Malaysia. May the Father Almighty God bless you all.
Naghahatid ng isang awitin. Pasko ay magniningning, may tugon sa bawat dalangin. May pagpapala ngayong Pasko. Ang pag-ibig ng Diyos ay tanggapin mo. Paglilingkod sa kapwa at pagbibigayan ang ating ipanaig sa sanlibutan. Learn to give and care for others this Christmas. Share a gift of love. L-O-V-E love. Share a gift of love. L-O-V-E love. Gift of love.
Hindi lang po ngayong araw ng Pasko ay maging masaya tayo.
L-O-V-E share a gift of love.
We gotta give and share in love, and yes, our blessings from above. Treat each other as family, hey, to the community. For every laugh we touch, there are wounds we patch. Giving no strings attached. Time to share a gift of love.
The most important in hearts you have learned.
Itigil na ang mga digmaan, itigil na ang mga hidwaan, tanggalin ang galit at buot sa puso, itaguyod ang kapayapaan.
It's just like pastor.
Share love, share peace, share joy. Sa ating kapwa ay pagpatuloy. This world will become a better place if we double our goodness instead of hate, yeah.
Sa kabila ng ating mga pinagdaanan, serbisyo sa kapwa at sa katotohanan,
nananatili sa ating.
It's a very good event for OFW who's in staying in Malaysia, so they can mingle among themselves beside other days, because I understand that they're all busy of Monday to Friday, and then Saturday and Sunday they are outing. So this is a good event. Well, to all the Filipinos in Malaysia, well, I wish you all a Merry Christmas and Happy New Year. Hopefully, if long life, we can see for the next year. I wish you all the best, all the best in Malaysia. That's it.
I just wish that na maging unite more yung mga Pilipino at magkaroon tayo ng sense of responsibility and giving back to others, lalo na na-enjoy naman natin yung blessings natin. So, Merry Christmas to all of you, and I'm happy to be part of this. Kasi nakakatulong ito sa mga Pilipino. Tsaka laki nung broad nung nasasakupan natin na especially nasa abroad yung mga kababayan natin. So at least nakakabalita sila sa lahat ng bansa at especially doon sa Pilipinas. Merry Christmas to Pastor Quiboloy, and I hope na magkaroon ka pa ng mahabang buhay to serve people. And to all our kababayan, OFW, Merry Christmas, and I hope that you will enjoy this coming season.
Number one, the truth. They always convey the truth. And I've been a fan of SMNI since I have known SMNI. So right now, SMNI is under hot water right now. So of course, I'll support SMNI for that. The truth will always rise above the false accusations. So yeah, keep the faith. Thank you so much sa ating chairman, Pastor Apollo Quiboloy, sa pagkakataong ito, sa pamamagitan ng inyong mga kasamahan dito or tauhan dito sa SMNI Malaysia, natipon-tipon ng mga Pinoy. Maraming salamat po. Maligayang Pasko po sa inyo lahat.
Well, sabi ko nga sa inyo, 22 years na ako this coming February at nagpapasalamat talaga ako sa SMNI at saka si mahal na Pastor Quiboloy. Thank you, sir. Merry Christmas at salamat sa pagkain, laging nabubusog ako. Sir, ang masasabi ko lang sa kapwa Pilipino ko, malayo man kami, pinapadama namin ang pagmamahal sa kanila. Merry Christmas all in Philippines! Kayong lahat ng SMNI, mabuhay. Merry Christmas and Happy New Year. Ang sa akin lang, sir, eh, wala kayong pinipiling relihiyon. Kunyari, Christian ako, ano pa, wala kayong pinipili na welcome nyo kasi lahat. So, ang puso ko talaga, hindi naman talaga ako dapat, sabi nila. Sabi ko naman, Wala namang masama siguro kung umano ako sa inyo dahil mapagmahal ho kayo at saka napakabait nyo po lahat ng mga ano. Salamat, sir, at isa ako dyan. Sir, para sa akin, wala akong masasabi sa SMNI. Mabuhay kayo at ipaglaban natin ang dapat. Pero para sa akin, wala yun. Gossip lang yun, sir. Sisiraan lang kayo. Pero para sa akin, sir, saludo ako sa SMNI. Pastor, mabuhay tayo. Merry Christmas.
Talaga. So I'm so blessed sa mga naging instrumento po, especially na si Pastor Apollo Quiboloy sa mga lahat ng mga blessing na binibigay niya, sinishare sa ating lahat mga Pilipino. So we are so blessed talaga kasi nga may mga instrumento tayo para makapag-celebrate ng Pasko dito sa Malaysia. Ang mga Pilipino talaga dito, kumbaga sinusubayan talaga lahat ng mga Pilipino kung ano nangyari dito kasi nga alam naman natin yung mga Pilipino sa ibang bansa or sa Pilipinas, kumbaga parang wala silang pakialam. So dito sa SMNI, pinapakita talaga kung anong nangyayari dito sa mga Pilipino sa ibang bansa. Of course, kang Pastor, maraming maraming salamat po, Pastor. Mas marami ka pang matutulungan ng mga Pinoy na naghangad talaga, kumbaga nagtiwala talaga sa iyo, especially sa SMNI din na palaging nandito talaga sa mga Pilipino na tumutulong, di ba?
First of all, I would like to congratulate SMNI for having this kind of event. This is my first time to attend, so iba yung pakiramdam ko as OFW here especially in KL. So for Pastor Quiboloy, congratulations for having this kind of event every year. And ang masasabi ko lang, napakaganda ng event ninyo for bringing all the Filipino OFWs in one event. Buong Malaysia po nagdiriwang ngayong panahon na to experience the spirit of Christmas and New Year na rin. So sa mga kababayan po natin, advance Merry Christmas and Happy New Year to all. Yung panahon po talaga ng pandemic, yun po talaga, tutok na tutok po ako sa SMNI. Kasi kumbaga kayo po yung nagbi-bridge ng gap with you. Kumbaga sa mga balita po natin, anong nangyayari sa mga kababayan natin sa Pilipinas, saka sa ibang mundo po, sa buong mundo po. At naipaparating niyo yun ng maayos sa mga kababayan natin dito sa Malaysia. Pastor Quiboloy, una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyong programa, sa SMNI, sa pagbibigay ng opportunity po sa ating mga kababayan na maging involved po sa mga programa ninyo. Lalo na po dito sa Malaysia, napakalaki po ng community nating mga Pinoy. So, sa buong 10 years po na stay ko dito, masasabi ko yung SMNI lamang yung nakakagawa ng ganitong event. Maraming salamat po.